Pinal na ang sentensya ng korte na 16 na taong pagkakakulong sa sospek sa pagpatay sa OFW na si JullebeeRanara. Pero hindi kontento dyan ang pamilya ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Kinatigan ng Kuwaiti Appellate Court ang hatol na guilty ng juvenile court sa sospek sa pagpatay sa OFW na si JullebeeRanara.
Sustained yung ruling finding the accused guilty of the crimes of murder and driving without a license.
Si Ranara ang domestic helper sa Kuwait na ginahasa, pinatay at sinunog ng 17-year-old na anak ng kanyang employer noong January 2023. Natagpuan sa gitna ng disyerto ang bangkay ng 35-year-old na Pinay na napag-alamang nabuntis pala ng sospek. Sa final decision ng korte, 16 na taong makukulong ang akusado. 15 taon para sa kasong murder at 1 taon para sa pagmamaneho ng walang lisensya. Ang pamilya ni Jullebee masaya sa desisyon ng korte, pero kulang pa raw ang ipinataw na sentensya.
Mixed emotion pa rin na masaya, na malungkot. We want na mas mahaba pa, mas mataas pa na hatol, kaso like they said na minor daw po eh. Wala tayong magagawa even na gusto natin mapataas. Wala tayong magagawa.
Bukod dyan, nilalakad na rin daw ng pamilya ang pagsasampa ng reklamo sa ama ng sospek na siyang employer ni Ranara para makasingil ng danyos.
Help them in filing the civil action for damages. And we will have at least a 10 to 14 day period to prepare for this.
Magugunitang dahil sa krimen, muling inaaral ang bilateral labor agreement ng Pilipinas at Kuwait para maproteksyonan ang mga OFW sa naturang Gulf country. Nanindigan naman ng DMW na mananatili ang deployment ban sa Kuwait hanggat hindi pa tapos ang pag-uusap. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.